Ma'am, umiiyak yung mga angels sa amin dito. Ah, last year pa po namin to ginawa. October twenty twenty-four. Ah, nag-audition po ang Nathan Studios. Studios Production po, yes, ng mga Atayde. October pa po kami gina- gumagawa nito. Hinanap namin sila, nag-audition kami. Nung napili na namin kung sino yung bida, kung sino yung best friend sa lahat. Ah, uh, winworkshop po namin sila. Pinagtiyagaan po namin sila ni Direk Sigrid Bernardo. Ah, maraming nagsabi sa akin, bakit Down syndrome? Bakit sila? Bakit hindi? Mga tao din po sila. At maniwala kayo, kasi yung expectation ko namin ni Direk, sobra-sobra. Nilagpasan po yung expectation na to. Kaya ito pong December twenty-five, two thousand twenty-five, bigyan nyo naman po sila ng tsansa. Maniwala po kayo, kayang-kaya nila. Maniwala po kayo, kahit kami nagulat. At ito lang po ang sasabihin ko sa lahat ng mga angels na nandito. Expect the unexpected from these angels. Thank you.
Group photo naman dyan.
Meron, meron pong ti-, meron po silang message.
Yes, yes, go ahead, go ahead.
Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala.
Uh, uh, thank you for giving us chance.
We are not perfect.
We are not perfect.
Pero may strong.
Ang message po nila, sabi ni Jessica, maraming salamat po sa pagtitiwalang binigay niyo. Ang sabi naman ni Jiro, thank you for giving us this chance. Sabi naman ni Angel <sighs> at ni Rochelle, we're not perfect. Sagot naman ng mga lalaki, but we're strong. And eto ang laging sinasabi nila sa every time may shooting kami. Ano yung ngayon sigaw natin?
One, two, three, go.
Okay. Yes, we can! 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 Yes, we can!
Maraming maraming salamat po. M M D A, M M F F, maraming maraming